Hello po! So si ko po yung profile ng ibang mga bashers natin dito sa page natin at masasabi ko nga na well-off na po sila. Yung iba matagal na dito sa Canada, yung iba nasa European countries, yung iba nasa Pinas, pero parang okay naman po yung kanilang mga pamumuhay na. Ngam, hindi kinitak talaga yung zero Europa, da? Ay na, papada kami matlang lang apo Agpapada kami matlang a dati dangdang rute lang lang na. <laughs> ano po, mga, yung iba sa kanila ay nakapangasawa ng mga foreigner. ng uray foreigner talaga ti apelyido da. Agsi rupa da pada mo lang nga pinay na pinay ti mana na agung agong da lang ha mo may pagkakaila na po. So nga na realize ko. Na pa pay maminsan dagiti ay natatangset adik kumugtar latan ore aw maaramidum kanyada. Adik affected dati amin nga post mo ore mga isu dati pat, patamaam. Isu da pay talaga jadal kapada nga dal alas. Manong manang, si tayo ko matagkakampen na si tayo tagkakarupay na po. <laughs> Nagrigat kay talaga nga parang sa hmm. Bahala kay ti Biagyo. Hey